Nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy.
In fairness sa lahat ng mga mahirap na lumaki, nagbibinta ng suka na kagaya ko. Napakasakit po pakinggan na kami daw, yung aming team sa P D P, ay para nagbibinta lang daw ng suka, tapos binigyan ng C O C. Anong tingin niyo kay Attorney Hinlo? Abogado yan! Attorney Jimmy Bondoc, abogado yan! Attorney Rodriguez, abogado yan! Attorney Marcoleta, abogado yan! Ako, hindi ako abogado. Pero, murag abogado. Huwag nating maliitin yung mga nagtitinda dati ng suka. Dahil hindi po masarap, ay hindi po, hindi po, ah, hindi po bawal mangarap ang isang nagtitinda ng suka na magiging senador. Ako'y nagtitinda ng suka, pero nakapag-masteral degree ako. Nakapag Doctor of Philosophy ako. Naging C P N P pa ako. At ngayon, naging senador pa. Kaya sa lahat ng nagtitinda ng suka dyan, malaki ang tsansa nyo na magiging senador. Kaya, sige lang, tawagin na nyo kaming Team Suka. Okay lang. Team Suka, basta importante, kami ang nagpapasarap sa ulam ng mga taong mahihirap. Di ba? Kasi kung walang suka, hindi masarap yung daing, yung, yung, uh, tuyo. Masakit masyadong malunok yung kanin na ang presyo ay tag fifty pesos, hindi twenty pesos, ha? Hindi twenty pesos ang kilo ng bigas. fifty pesos to fifty-eight pesos. Minsan aabot pa ng sixty pesos. Kami po ang tumutulong na malunok ng ordinaryong tao yung kanin na mahal dahil sa suka na binibig, sinasawsaw yung, uh, bulad. So okay lang, tawagin nyo kaming Team Suka, no problem. Basta kami ang suka sa buhay ninyo. Ha?
Tataka nga ako, ba- parang yung mga iba na naging kandidato, eh, nag-deliver lang yata ng suka, eh, nabigyan na ng uh, Certificate of Candidacy.
Alam ho ninyo, ang suka ang kalaban ng tanso. Ang suka ang kalaban ng pekeng ginto.
Hindi man po ako gumagawa ng suka, subalit nung ako ho ay bata, maraming beses din naman akong nautusang bumili ng suka ng aking ina. At wala pong nakakahiya doon. Sapagkat bagamat ako ho ay nakabili ng suka ng maraming ulit at nautusang bumili ng suka ng maraming ulit, may diploma ho ako at nakapagtapos ako ng kolehiyo. Meron akong diploma at nakapagtapos ako ng abogasya. At higit sa lahat, meron akong certificate na nagpapatunay na ako ay isang ganap na abogado. Kaya ako ay natutuwa kung ito man ang Team Suka. Isa po akong proud member ng Team Suka. At atin pong lalabanan ang Team Sinusuka! Labanan natin ang mga mambubudol!